Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So share ko lang sa inyo itong kotse, ayan. So pangarap ko talagang magkakotse. Pero hindi sa atin yan. Sa bayaw ko yan. So nabili natin yan noon 2022, 2 years ago na. So nabili yan ng bayaw ko, patulong sa akin humanap. So ayan, hindi ko siya nabidyohan noon kasi nagbilisan din eh. Tapos kinuha rin naman kagad dito. So ngayon ang ginawa, pinakuha yan sa akin. So dito muna daw sa akin, gamit-gamitin ko. Ayan. Kasi napa-stock lang yan doon, walang gumagamit. So maganda pa naman siya. Ayan yung itsura niya. Ito nga pala ay Lancer Pizzapie. Pizza Pie, kaya Pizza Pie ang tawag dito dahil doon sa kanyang taillight. Ayan. Pa rectangle, kaya Pizza Pie. Ayan. So okay pa naman to. Wala itong garahe doon. So dito wala na rin garahe pero may makakanlungan naman. So ito napabayaan talaga to doon kasi walang gumagamit eh. Napa-stock lang, kala ko naman kaya bibilhin kasi gagamitin. So ang issue nito, original paint pa yata to. Lata to. Lata to. So ayan yung kanyang issue. Ayan. Lata. Lata yan. So napakasariwa ng loob nito noon. Malinis to. Stock pa ang interior. Ayan, lahat stock. Sariwa pa. So binigay sa akin yung manibela. Sa akin na lang daw. Ganda to. Ba talagang matak yung kotse. Sa first gear pa lang kaya niya mag 40. Tsaka ang bilis mag-accelerate. Kumpara mo sa diesel. Yan. So may bago tayong project na kukut-kutin. So ito ay bebenta rin. Pinabebenta na to sa akin ng aking bayaw. Kasi kaya ibebenta kasi napa-stock nga lang din, hindi na nagagamit. So ito naman, habang wala pa tayong buyer, di gagamit-gamitin ko muna. So ang issue lang naman ito, yung paint niya, ayan. Yung mga tama-tamang konti.
Yan. Pero napakasariwa pa ng loob nito, malinis pa. Stock pa. Ilinisin pa natin ito, madumi pa itong issue niyan. Sakit niya ng mga Lancer Pizzapie. Tsaka itong switch. Bukan natin ayusin yan. Lahat gumagana. Gumagana sa gauge. Ito lang fuel ang hindi gumagana. So aayusin din natin yan. Subukan natin ayusin. So okay to. Yung makina nito may tagas lang na konti. Check natin. Linis to. Mas maganda to nung aming nabili noon. Tarak nito sa likod. Gumagana. Tingnan muna natin engine. Yan yung makina niya. 1.3 4G13. Manual transmission, carb type. So wala siyang kaano-ano sa maintenance. Hindi masyado mahirap kasi nakakarburador. Madali ang pyesa. So napakadumi lang kung makikita nyo yan. So lilinisin natin yan kasi talaga napa-stock to doon. Dami tayong lilinisin. Ito ay hindi pa nalilinis, pero mapakaganda pa ng itsura niya para sa akin. Kumpara nyo sa ating Lite Ace nung binili natin yun. So ito konti na lang yung aayusin dito, gaganda na to eh. Na-stock lang. So ito ay may tagas dun. Init ah. May tagas. Saan kaya nanggagaling, hanapin natin. Sa mga naka-Lancer Pizzapie po dyan, wala po ako masyadong idea dito sa makinang ito kasi mas ano tayo sa diesel engine. Mas kabisa natin. So ngayon lang tayo magkaka gasoline engine, magkakakotse. So pangarap ko talaga itong magkakotse. Mula nung bata. Dream ko talaga kotse. So nabili natin van. Yung Lite Ace. So okay na rin naman. Mas maganda naman yung van. Kontento na rin ako doon kasi malaki yung malalagyan niya. Tsaka diesel siya. Pero maka-experience din ako ng pangarap kong kotse. Ito <laughs> hindi naman sa akin pero may experience ko din. Kasi sa akin muna daw to habang hindi pa nabibili. Gamit-gamitin natin para maobserbahan. So ito ay boot dun sa kanyang transmission.
Yan. Sa mga naka-Lancer po dyan, yan lang yung kanyang mga issue. Paki-comment nyo naman po sa baba kung anong dapat gawin dito. Yan, sa mga leak na yan kung saan nagmumula, kung may idea po kayo. Tsaka parang, di ko alam, kumpara dati ay pag aking nire-revolution, aarangkada ng primera para manabudyok ng konti. Tsaka hindi ko lang alam kung ano, nasa pa ako lang yun o dahil hindi may problema. Kasi namamatayan din ako eh. Iba kasi yung tapak nito para dun sa ating diesel. Kaya nga halos yan, nabihasa ko dun. Halos parang hindi mo na nga tapakan yung silinyador, aarangkada eh. Matakbo na ito, kailangan mo talagang bigyan ng konting gas para tumakbo. Kaya medyo namamatayan tayo, pero nakabisa din naman natin ng konti. Ang langis niya, napakalinaw pa. Kasi hindi nga nagagamit. Napakalinaw pa ng langis. Kaya lilinisin din natin to. Nabibili kayong cover nito. Takip sira eh. Yung ginuguyan pa. So bago yung battery, bago yung radiator. Gumagana yung pan. Hindi siya nakarekta. Power steering nga pala to. So ayos na ayos to. May aircon to mga ka-auto. Ang issue lang nito, last registered 2021. Yan. So ayun lang. Tingnan natin dito sa likod. Ayan yung likod niya. So bago nga pala yung plaka nito. Napakaganda pa nito. Napakalinis ng loob. Napakaganda ng likod. Yan, may dumi. Ganun na pa-stock. Linisin pa natin to. May project car tayo na asikasuhin. Ito yung reserva niya. May ganun daw net sa ilalim. Ayan. So lata siya. Latang lata, walang bulok. Napakaganda pa. Kulang lang sa linis. So nakamags na nga pala to. So ang rim natin ay nasa 14. Size 14. Medyo manipis na to. Nasa likod. Pero yung harap, dalawa bago pa. Makapal pa. Dumi. Naka-muffler na nga pala to.
Yan. May UP lang ng konti doon. So, kaya din natin yung repairin yan eh. Pero tingnan natin kung mare-repair pa natin yan. So ayun lang mga kaoto. Share ko lang sa inyo itong Lancer Pizzapie na dream car ko na magkakotse. Gusto ko talaga noon Civic. Pangarap ko ng bata magka Honda Civic. Yan. So, basta gusto ko nung magkakasasakyan ako kotse. So hindi pa tayo nakakabili ng kotse, hindi pa tayo nakaka-experience, wala pa kasi tayong pambili. So buti na lang nakabili si Bayaw. Ayan. So nagkayaran tayo, naka-experience tayo mag-drive ng kotse. Para may kotse na rin tayo muna pansamantala. Gamitin natin hanggang wala pa tayo makitang buyer. Ayusin ko muna yung mga issue niya dito na mga minor lang naman. Sa engine malakas na mahumatak. Wala siyang problema. Napakatahimik ng andar. Ito, pandarin natin. One click lang din to. Yan. Patay natin na ayaw ko nakaka-on ng blower. Ayan. One click. Gumagana nga pala yung aircon nito. Ayan. Problema lang itong switch. Ayan. Pero nagana yan. Lamig siya. Napakatahimik ng makina nito. So, nagtutubig pa yung tambutso nito sa cold start. Ayan. Napakatahimik ng makina nito. Napakaganda nito nung nakuha namin. Napakapino ng andar. Parang hindi buhay ang makina. Yung pan nito, hindi siya nakarekta. Napakatahimik. Nakapanibago eh. Pag <laughs> ganito, kala ko nga hindi na andar eh. Sanay kasi tayo dun sa diesel, maingay. Napakatahimik. Yan o. Madumi lang. Malamig dito sa loob. Malamig. So nakahap lang siya. Yan yung temperature niya. 40 minutes tayo tumakbo. Ayan. Ayan. So ayun lang.